Aries, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color blue. Ang pula ay sumisimbolo ng lakas at determinasyon, habang ang asul ay nagdadala ng kapayapaan at balanseng emosyon. Number twenty-one, number nine, at number thirty. Ang number twenty-one ay nagdadala ng tagumpay sa mga ambisyon, ang number nine ay simbolo ng karunungan, at ang number thirty ay nagtataguyod ng positibong pagbabago. Taurus, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color yellow. Ang berde ay nagdudulot ng kasaganaan at paglago, samantalang ang dilaw ay sumisimbolo ng kaligayahan at inspirasyon. Number thirteen, number thirty-two, at number twenty-eight. Ang number thirteen ay nagdadala ng pagbabago, ang number thirty-two ay nagpapahiwatig ng kooperasyon, at ang number twenty-eight ay nagdudulot ng katatagan. Gemini, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color blue. Ang puti ay simbolo ng kaliwanagan, habang ang asul ay nagbibigay ng katatagan at kapanatagan. Number eleven, number twenty-seven, at number five. Ang number eleven ay nagdadala ng espiritual na paggabay, ang number twenty-seven ay nagdadala ng tagumpay sa relasyon, at ang number five ay nagdudulot ng kalayaan. Cancer, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color white. Ang rosas ay nagdadala ng pagmamahal at harmonya, samantalang ang puti ay nagtataguyod ng kaliwanagan. Number twenty-one, number twenty-two, at number thirty-six. Ang number twenty-one ay nagdadala ng tagumpay, ang number twenty-two ay nagpapahiwatig ng balanse, at ang number thirty-six ay nagdudulot ng proteksyon. Leo, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color pink. Ang berde ay nagdadala ng kaunlaran, at ang rosas ay nagdudulot ng pagkakaintindihan sa relasyon.
Number twenty-nine, number thirty-six, at number eight. Ang number twenty-nine ay nagpapahiwatig ng tapang, ang number thirty-six ay nagdadala ng swerte sa negosyo, at ang number eight ay sumisimbolo ng walang hanggang kasaganaan. Virgo, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color gold. Ang pula ay simbolo ng sigla, at ang ginto ay sumisimbolo ng tagumpay at kayamanan. Number sixteen, number twenty-one, at number twenty-five. Ang number sixteen ay nagdadala ng masusing pagpaplano, ang number twenty-one ay sumisimbolo ng katuparan, at ang number twenty-five ay nagtataguyod ng paglago. Libra, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color blue. Ang dilaw ay nagdudulot ng inspirasyon, at ang asul ay sumisimbolo ng kaayusan at katahimikan. Number five, number forty-two, at number seventeen. Ang number five ay nagdadala ng balanse, ang number forty-two ay sumisimbolo ng kagalingan, at ang number seventeen ay nagtataguyod ng pagkakaisa. Scorpio, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color silver. Ang asul ay nagpapalakas ng intuition, at ang pilak ay simbolo ng proteksyon. Number thirty-two, number twenty-one, at number twenty-three. Ang number thirty-two ay nagtataguyod ng pagkakaintindihan, ang number twenty-one ay nagpapahiwatig ng tagumpay, at ang number twenty-three ay nagdadala ng lakas ng loob. Sagittarius, Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color blue. Ang dilaw ay nagdadala ng pag-asa, at ang asul ay sumisimbolo ng pagkakaroon ng malinaw na direksyon. Number twenty-seven, number fourteen, at number thirty-one. Ang number twenty-seven ay nagpapahiwatig ng tagumpay, ang number fourteen ay nagdadala ng kasiglahan, at ang number thirty-one ay nagtataguyod ng layunin. Capricorn, Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Ang rosas ay sumisimbolo ng pagmamahal, at ang dilaw ay nagdadala ng inspirasyon.
Number seventeen, number thirty-two, at number thirty-eight. Ang number seventeen ay nagpapahiwatig ng matatag na pundasyon, ang number thirty-two ay nagdudulot ng kasunduan, at ang number thirty-eight ay nagtataguyod ng tagumpay. Aquarius, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color gold. Ang asul ay nagpapalakas ng intuition, at ang ginto ay sumisimbolo ng kasaganaan. Number fourteen, number thirty-two, at number forty. Ang number fourteen ay nagdadala ng positibong koneksyon, ang number thirty-two ay nagpapahiwatig ng tiwala, at ang number forty ay nagtataguyod ng pag-unlad. Pisces, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color pink. Ang berde ay nagdadala ng kasaganahan, at ang rosas ay sumisimbolo ng pagmamahalan. Number fifteen, number fourteen, at number twenty-nine. Ang number fifteen ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa emosyon, ang number fourteen ay nagdadala ng pagkakaisa, at ang number twenty-nine ay nagtataguyod ng kasiguruhan.